Nakuha ko kailan sa ako.
Okay. Ay, ito yung mga followers natin tsaka subscriber. Ayan, mga bata na yan. <laughs> Ayan mga bayan, at nakaharap natin yung mga idol natin dito.
Natin bagong video.
Team Sotto mga kabayan. Ayan sila. Ang babait. Siyempre, hindi maiwasan talaga magpa-picture tayo. Number 1 yun eh. May remembrance tayo sa kanila.
Ah, ito yan, idol.
Kay Angel Sotto. Ayan sila.
Ayan, hi po. Kami po ay nagluluto ng sinigang na Royo o Gloria.
Bro,
Gloria.
Oh, ayan o, sarap yan. Nagsisigang kami, ayun o, linis na.
Ayan.
Wala nang kaliskis yung isda. Bagong huli, kami mismo humuli niyan.
Ah, kaya na, ito lang huli niyan?
Oo.
<laughs>
Ayun yung dala namin, oh, may mga huli pa kami dyan sa gilid.
Ah.
pag dito kami nagtanghalian, huhuli lang kami sa ibaba, tapos may pangulam na kami. Sisigangan kami ng pinakamasarap na ulam.
<laughs> Ay, buti nag-chat yung kaibigan ko, si Idol Pits.
Sinigang na Gloria.
Kaya nandito daw kayo.
Ah,
Kaya nagmadali kami. Baka bigla kayo umalis eh. <laughs> Hindi ba bukutan?
tatagal kami rito.
<laughs> Ah, ganun.
Magdadala pa kami. Pagkakain, salang pa ulit.
Ah, okay. Sige, Idol, dito muna kami.
Ah, sige. Salamat.
Salamat.
Sige.
Saan kayo punta?
Dito lang.
Ay, baka may shoutout kayo.
Ay. Shout out nga pala sa ano, sa pinakabait na ano, Team Sotto.
Live ka ba? Live. Sotto TV 10.
At Sotto TV 10.
Taga saan kayo?
Dito lang din kami sa Caypombo, Santa Maria, Bulacan.
Ah, kay Pompo Santa Maria.
At saka sa kaibigan ko si Idol Pitch Balangkit, taga Vlog. Shout out.
Ayaw nyo muna tikman yung aming nilutong special na sinigang na arroyo.
Mamaya na, Idol.
Ayun o, linis na linis na, wala nang kaliskis yan, wala nang hasang.
Ayan. Oo nga, ayan oh.
Siyempre, bago namin lutuin yan, papakulo muna kami ng sinigang na sangkap. Ayan, may puso ng saging, may sili.
Oh, sarap pa.
Ako, kumpleto.
Ito yung Sotto TV 10.
Sarap yan.
Ayan.
Siguro, naghahuli na rin ng isda. Ito na po yung mga huli namin, mga idol. Oh. Kami po mismo humuli niyan, ha.
Isang hagis, 3 kilo.
3 kilo. Ayan.
Oh, grabe, ang dami.
Kami po mismo humuli na yan ng gamit sa dala, no? Bukod po dyan sa kanya, isang hagis 3 kilo, huli ni Idol Leo. Sa akin, ay, papakita ni Idol yung huli ko.
May peste ka dyan, Tatalito?
Sa'yo, 1 kilo, isang hagis.
Ayan, dito muna tayo.
Ay, 3 kilo.
Titingin tayo dito. Siyempre, titingin tayo dito sa mga nanguhuli. Talaga ito yung biyaya ng ano, biyaya ng kalikasan mga kabayan. Kung nakikita nyo naman yun doon sa dulo, oh, halos puro na lang din ang dadala yan dyan. Lalo na pag humupa itong baha na to, napakarami to. Sa ngayon, mataas-taas pa, pero nakita nyo naman, pag nanghuli naman sila, hindi naman sila nasisiro. Ayan oh, sa gilid-gilid lang oh.
Ayan mga idol natin. Sotto TV 10.
Ayan sa idol, oh.
Idol, ito na kami.
Pre.
Ito na, magpa-picture na ako sa kanila eh. <laughs>
Honda ADV 150. Ah, 160.
Idol.
Ganda, oh, naka ADV 160.
Mga buong tropa ng Sotto TV 10. Portado natin lahat yan, mga idol.
Ah, siyempre.
Eh, salamat sa'yo, Kuya Idol. Thank you, thank you. Ano nga pala pangalan mo, Idol?
Mga followers tayo.
Pitch Balangkit.
Pits Balangkit. Yan, shoutout po kay Pits Balangkit. Ah, pa ako, kailangan mag-ano, mahirap na. Ang ganda ng kanyang ADV. Ang masarap. Ah, yan, abangan nyo. Hindi lang ADV yung bibili namin pag nagkataon.
<laughs>
ADV 2. Bagong version naman. <laughs> Di ba?
ADB 3, ADB 2 na to eh.
Ah, mali pala ako, ADV 2 tayo. Always sa mga nauna kailangan sa atin, puro bago, no?
Taas pa rin tubig doon, no?
Oo. Misda na kayo, madala pa isda.
Ay.
Isda na siguro.
Grabe kalakas ng tubig, oh.
Lang siya. Yung niluluto namin dito, di naman, ano, maluluto to? Luluto yan. Kakain na tayo.
Talagang ano, sandamakmak na naman na isda. Oo. Sa mga gilid-gilid lang yan. Sigurado na. Yung nga lang, pagka sumabit, medyo malalim. Tulad niyan, sumabit siguro. Ayan. Mandadala na si Idol, oh. Sotto TV 10.
Nasa loob ng panty, masarap ng tilapia.
Wala ka ba lalagyan?
Nasa loob ng panty ka ako, tilapia.
Ang ganda ng dala ni Idol, oh. Siyempre, andito yung idol din natin, si Idol Pets Balangkit, Lagato Vlog.
Ay, kuhanin mo!
Tara. Dalhin mo yung dala natin. Dalhin mo. Ha?
Papay.
Hanap din ng pwesto. Doon tayo sa kabila, oh. Eh, dalhin mo.
Eh, masarap na, wala pa tinik.
Ha?
Oo nga.
Sabi ni Leo.
Ano naman? Sabi ni Leo. Ano naman sabi ni Leo?
Hindi, totoo yun, totoo yun. Masarap ang tilapia rito. Sa katunayan, yung aming huli, yung huli
Sabi doon.
Ay.
namin, dito hinuli sa ilog. Kaya namin pananghalian dito, nagluluto kami.
Yun.
Pag inabangan nyo kami paano kumain, magugulat ka, wala kami plato.
Ha?
Sino? Sino ka huli?
Malaki ba? Tsaka maganda kasi yung ano, napakaganda kasi ng dala nila.
Leo TV, Team Soto. Nandito ngayon sila sa lugar ng Macaiban mga kabayan.
Ito, yan ito.
Eh, hindi ko lang alam kung saan sila na ano.
Ay, babaw. Bababaan ng mga tilapia dito.
Dahil hanap muna kami dito ng pwesto.
Doon, dito muna.
Yan, ito, ganito yung eksena dito sa Macaiban mga kabayan.
Oh, wala na, bumabaw na.
Pagkatapos ng baha, piyesta ng Macaiban. Andito na. Kita niyo kung gaano kalakas ang tubig na yan, no? At sa ngayon nga ito, kasalukuyan na ginagawa pa itong tulay. Pag nabuo na ito, wala nang problema dito sa mga dumadaan. Kaya pala, relax-relax na, kaboundary na pala si Idol eh.
Madaling araw yung lumuto.
Madaling araw pala.
Ano lang naman yun, yung sa gilid-gilid, bobo.
Ah, bobo pala.
Hindi pwede magdala pa kasi nga, dagat yung tao.
Pangit na eh. Ay, tumbating pa, oh, dami oh. Ganon dito kapag nanghuli. Talagang maramihan. Dami oh. Ah, grabe naman yan, no? Parang piyesta na naman dito. Naku po, sobra isang balde. <laughs> Biyaya ng ilog, ng Macaiban. At dito muna tayo mga kabayan, ikot-ikot muna tayo. At titingin tayo sa dulo na yun kung makakadali ba tayo ng ano, tilapia. Ang dala kasi namin na ano, na dala ipamo, hindi kasi tansi. Susubukan lang namin. So, dito tayo. Ayan nga, at mag-ikot-ikot muna tayo dito. Nakakatuwa naman pagmasdan itong mga bata na to. Ito, talaga namang ano. Ang pinag-usapan dito, balde-balde na yung mga isda. Hindi na. <laughs> Ano ka ng karami. At sa dami rin man ang huhuli talaga dito. Kung mga nanghuli na tilapia. Sana makachamba kami ng pating.
Sarado mo.
May to patig.
Umabot itong tubig? Yung baha? Ah, hindi. Ah, dyan lang? Ah, okay. Tara, dito sa baba tayo. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito mga kabayan. Ayan. Ayan yung mga bigatin dito sa ano, sa lugar ng Macaiban. Ah. Oh, isasama ko kayo sa content ha.
Tama kayo content daw ha.
Ayan oh.
Kukurin sila oh.
Ah, bibigyan ko kayo ng sticker ha. Para makita niyo mukha niyo sa ano. Ah, para makita niyo mukha niyo sa ano. <laughs>
No, mamaya, wait lang. Sige, sige. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ha? Ay, ito yung mga followers natin tsaka subscriber. Ayan, mga bata na yan. <laughs> Oh, abangan nyo, i-upload ko to mamayang gabi. Makita nyo yung mga mukha nyo na sa ano, sa YouTube. Ayan, so marami tayong mga subscriber dito tsaka mga viewers na. Followers, okay. Maraming thank you ah. Oh, okay na yan.
Hindi, meron pa dun eh, daw.
Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat sir. Marami naman kayo matutunan dyan. Paggawa ng mga bahay, mga pang marami ibang content naman ginagawa namin. Okay. Ayun, sa baba kami ng tulay mga kabayan. Okay, antabayanan nyo na lang at manguhuli muna kami.
Ah, may tama tabigan, no.
Okay. Nakahuli din naman.
Dalawang kaibigan. 2 points.
2 points. Libre na pang ulam. Stop mo.
Okay.